Regional at saka mga district engineer.
Papalitan, papalitan ng iba na magiging bilyonaryo naman ulit.
Sila na, yes, sila na yung mga, sila yung mga korak, sila na yung mga contractor din kasi.
Feeling ko, feeling ko nga, ako may balita akong may mga ipopromote eh.
Paano ka mananalo naman doon, di ba? Sila na yung design, sila yung mag-i-inspeksyon, sila pa yung contractor.
Uh, yeah. Hmm.
O, subcontractor sila eh.
Sa bidding, panalo na sila.
Pa, oo, pa, kung sino man mananalong bidding noon, gagamitin lang yung papel noon, percentage ka lang.
Ay, may subcontractor, oo.
Tapos sila na magsasubcon. Eh sila rin mag-i-inspeksyon, tingnan mo, ampaw.
Ayun lang. Mm-hmm.
Ampaw ang mga produkto.
Grabe.
Siyempre, okay na yan. Eh, gawa ko yan. Huy, gawa ko yan. Huwag mo nang masyadong busisiin yan. Patay.
Patay tayo dyan.
Oo, kaya nga eh, dapat talagang kunin na kayo ni Lord.
Kawawa.
Ang dami na pina, ang dami niyo nang pinahirapan.
Kawawa naman talaga.
Tamaan sana kayo ng kidlat.
Uh, tamaan na sana kayo ng kidlat. Tumulong pa naman.
Ayan, ano pa isa pa nating anong say mo, Ma'am Tess?
Mm-hmm. Sige. Eto. Sabi naman ni uh, Baste Duterte,
Hmm.
Ayan na, ayan na.
handang makipagsuntukan basta may drug test ang lahat ng opisyal.
<laughs> Tama!
Oo, ang una kasi nangyari dito, si Baste talaga yung nagsabi na suntukan na lang sila, diba, ni General Torre. Pero ang sabi nga General Torre, kung gusto niya ng suntukan, eh magboxing na lang para may fundraising daw, makapag-ipon ng pondo, no?
Hmm. Oh, puno talaga tao doon.
Uh, <laughs> pero tinanggap ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte ang hamon ni P N P Chief General Nicolas Torre. Ito yung pangalawang hamon na na ituloy na nila, the third, sa isang suntukan.
Hmm.
Ngunit may kondisyon. Dapat ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang hair follicle drug test para sa lahat ng halal na opisyal sa bansa. Sa isang video na inilabas sa kanyang Facebook page noong Hulyo twenty, o July twenty-five, binanatan ni Baste si Torre at tinawag itong unggoy. <laughs> Alam mo naman kasi ito si ano talaga si Baste eh. Habang pinuna rin ang paggamit ng kasalukuyang baha sa Metro Manila bilang pang-cover umano ng laban. Ayon kay Baste, handa siyang lumaban kung tunay ang layunin ni Torre na makatulong. Kung gusto mo ng charity match, sabi niya, sige, pero dapat patas. Lahat ng opisyal mag-drug test muna, ani Duterte. Yan ang sinabi niya. Tapos, ang sabi naman ay, nag-ugat ang tensyon sa isyu ng pagkakakulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan ibinibintang ni Baste ang papel ni Torre sa pag-turnover ng kanyang ama sa I C C. Eh, di ba? Napanood naman natin talaga sa lahat, di ba? Na malaki talaga ang papel ni uh, Chief P N P ngayon, di ba? Tahimik pa ang Malacanang sa panawagan ni Baste para sa malawakang drug testing sa mga opisyal. Anong say mo dito, Tay? Matutuloy kaya ito?
Uh, alam mo, pareho silang may violation yan. Conduct of unbecoming public official yung mga yan.
Oo nga, di ba?
Oo. Malinaw yan.
Nagbatuhan ng ano eh.
Malinaw sa ating, uh, sa ating uh, batas yan. Uh, at ang sino mang liable dyan, pwedeng matanggal sa kanilang uh, pwesto.
Ayun na.
Nakakalungkot dahil imbis na ma maka, makaka, makaka-uplift uh, na, at makakataas ng, uh, ng values ng, uh, ng mga uh, ordinaryong mamamayan.
Tao.
Pero ang nakakalungkot, uh, kung sino pa yung mga may mga opisyal, may mga posisyon na opisyal, sila pa yung uh, lapastangan sa kanilang tungkulin.
Mm. May posisyon. Mm. Mm, mm.
Tama. Naiintindihan ko si Baste, emosyon, yung emosyon niya dahil anak siya eh.
Kaya nga, eh. Mm.
Pero dapat kontrolin mo dahil uh, ikaw ay uh, isang mayor.
Yan na, oo.
Oh, ikaw ay uh, elected. Naiintindihan